I never really know what's going on.
Isang napakagandang topic ang mapag-uusapan natin sa araw na to. Question siya about sa relationship. So ngayon, pwede ka bang makipag-friends sa someone na mahal mo? Like, what? Friends sa mahal mo? Hindi pwedeng maging kayo? Napakaseryoso naman ng question na yan. Hindi talaga, hindi ba pwede maging kayo? Magiging friends lang kayo ng taong mahal mo? Ano bang nangyari? Naging mag-ex kayo, tapos mahal nyo pa yung isa't isa, tapos gusto nyo pa rin maging friends together? Ganun ba? Or hindi talaga pwedeng maging kayo? Mahal nyo yung isa't isa, hindi pwedeng ituloy yung relationship nyo. Ganun ba yun? Ang saklap naman nun, men. Para talagang pang telenovela yan, ah. <laughs> 'Diba? Kasi nga, oh ayun na. Sisimula na siyang humangin, guys! And ayun, tamang-tama yung sikat ng araw sa mukha ko. Ayan, pa-sunset na ngayon dito sa Calgary, Canada. Hindi naman siya yung sobrang lamig talaga. But mafe-feel mo na eh, hindi na siya yung tulad ng summer talaga. Eto, panigurado, may mga taong nasa ganitong sitwasyon. Mahal nila yung isa't isa, pero hanggang friends lang talaga, right? Hindi ko alam yung rason, hindi natin alam. Pero hanggang friends lang, hindi pwedeng ituloy yung relationship na to. Yun yung masaklap. Pwede ka bang makipag-friends lang sa taong mahal mo? Like, grabe naman yun. Pero at least, di ba? At least, friends kayo, pwede kayong lumabas pa rin together, I guess. Pero as friends na nga lang. Or, ang nangyari is, hindi gusto ng parents nyo yung isa't isa. Hindi natin alam yung dahilan, pero yun yung rason. Basically, hindi lang nila gusto. Hindi nila gustong kayo yung maging magkapareho. Like, what? Diba? So, magiging friends lang talaga kayo. Hindi pwedeng ituloy yung relationship. Ang saklap naman nun. Pero kasi, kung tutuusin, hindi ba okay pa din siya? Friends pa rin kayo, right? Friends pa rin kayong ganyan. Pwede nyo pa rin kamustahin yung isa't isa, right? Siguro, paminsan-minsan, labas kayo together as friends. So ngayon, kung papipiliin ka, gugustuhin mo bang makipag-friends sa taong mahal mo? Sa akin, Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Napaka ano naman ng topic na to. Like bakit? <laughs> Hanggang friends lang talaga, hindi pwedeng i-level up. Busterin mo na lang ako kung ganun. Di ba? I-busted mo na lang akong ganyan. To the point na at least malinaw sa akin na, di ba, hindi talaga pwedeng mag-work itong relationship na to. Hindi naman kailangan, tol, na sa lahat ng pagkakataon, maayon siya sa plano natin sa buhay. Di ba ganun talaga? Hindi siguro kayo yung itinadhana together. Alam mo yun? Na hanggang friends lang eh. So, it's either tatanggapin mo or <laughs> wala kang choice. Madami sa atin yung bang may specific na tayong goal sa taong to. Like say, tong girl na to, gusto mo siyang jowain. Diba? So, siya yung naging mission mo, kakaibiganin ko siya, magiging close kami together, kikilalanin namin yung isa't isa, to the point na magiging jowa ko na siya, liligawan ko siya hanggang sa maging kami na. Diba? So ngayon, hindi lahat napupunta sa ganong plano eh. Let's say, nag-work naman, naging friends kayo, naging close kayo together, nakilala nyo yung isa't isa, pero hindi siguro ikaw yung interest niya. Baka hindi ikaw yung tipo niya. Hindi ikaw yung gusto niyang maging nobyo, nobya. Kahit na sinunod mo naman lahat ng steps, naging friends kayo, maayos yung turing niyo sa isa't isa, 'di ba? And sa akin kasi, bandang huli, let's say na fall in love ka na talaga sa taong to, mahal mo na siya. Ngayon, pwedeng mahal mo pa rin siya as a friend. Dapat hindi pa rin siya mag-subside dahil sa hindi ka lang niya sinagot, dahil sa hindi lang naging kayo. Alam mo yun? Tsaka ayaw mo yun, at least friends pa rin kayo. Diba? Mahal mo tong taong to, pwede pa rin kayo maging friends. Pwede pa rin kayo maging friends. I think andun pa rin yung positive side niya. Pwedeng hindi nga lang yung sobrang close na magkaibigan, lalo na kung alam nyo na sa isa't isa na may lihim kayong pagtingin. Diba? Mahal nyo yung isa't isa, hindi pwedeng maging kayo. And um, that's it, 'di ba? As a friends, i-enjoy nyo na lang yung time nyo together. I-support nyo yung isa't isa sa ano man yung dreams, goals nyo sa buhay. O kaya sa academics, right? I-push nyo pa rin yung isa't isa, maging positive pa rin yung bang interaction nyo together. Hindi siya yung something na, ah, hindi naging kami ng girl na to, ng boy na to. Wag na, okay na yan. Ayokong maging friend sa kanya. Kumbaga, yun na yun. Like, what? Diba? Hindi siguro kayo yung itinadhana at that time, right? At that time, hindi pa siguro kayo yung pasok sa isa't isa. Pero, what if in the future, pwede siyang mabago? O see, kung tinabla mo na siya, kung blinak mo na siya sa lahat-lahat kasi hindi naging kayo, eh what if few months from now, few years from now, naging bago, nabago yung destiny, nabago yung tadhana talaga, diba? And then at this point, at this second time around, pwede na. Pwede na kayong maging in relationship. Ang ganda nun.
'Di ba? Hindi mo siya sinukuan, I guess. <laughs> In conclusion, yeah, pwede pa rin. Pwede pa rin maging friends kahit na alam nyo nang mahal nyo yung isa't isa. 'Di ba? As long as wala lang siyang mali siya and uh, andun talaga yung genuine na bond nyo together, right? Na maayos nyo ituring yung isa't isa. Kaya maganda, maganda yung topic na to. It's all about, I think, time or tadhana na lang, no? Oo, kasi may mga sitwasyon talaga na hindi siya pasok sa moment na to. Pero try. Try next time, next week, next year. <laughs> I guess, hindi ko alam kung yun ba yung pinakamagandang advice. But na-enjoy ko siya and uh, ayun. So pahapon na may natutunan naman ako. Maganda naman yung topic natin na hindi lahat ng gusto mo pwedeng mangyari, pwedeng masunod, right? And at the end of the day, kailangan mo na lang hanapin yung positive side, which is yung friends pa rin kayo. Pwede pa rin yung maging friends eh, para sa akin. So hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, see you next time. Shuk!